Sa isang liblib na baryo sa probinsya ng Quezon, may isang matandang sabungero na kilala sa pangalang Kaben Tumana. Sa mundo ng sabong, isa siyang alamat. Hindi dahil sa dami ng kanyang panalo, kundi dahil sa kanyang kakaibang kakayahan. Ayon sa mga matatanda, si Kaben ay may anting-anting na nagbibigay sa kanyang mga manok ng di pangkaraniwang tibay at talas sa laban. Ngunit may isang kakaibang paniniwala na nagbigay takot sa mga tao sa kanilang lugar. Sinasabing ang kapangyarihan ng anting-anting ay may kapalit, isang panata na kailangang sundin. At kung ito ay mabali, kapahamakan ang kapalit. Dumating ang panahon na si Kaben ay nagdesisyon ng magretiro sa mundo ng sabong. Pinili niyang ipasa ang kanyang kaalaman at lihim sa kanyang apo na si Mando. Isang masigasig na binata na mahilig sa manok, ngunit salat sa karanasan. "Anak," sabi ni Kaben kay Mando, "ang anting-anting na ito ay hindi basta-bastang gamit. May panata akong binitawan. Hindi ito maaaring gamitin sa masamang hangarin at kailanman ay hindi mo maaaring ipahiram ang mga manok na may basbas nito." Nangako si Mando na susundin ang bilin ng kanyang lolo. Sa paglipas ng panahon, naging mahusay na breeder si Mando at marami siyang manok na naging tanyag sa kanilang lugar. Ngunit kasabay ng tagumpay ay dumating din ang tukso. Isang araw, dumating sa kanilang lugar si Katuring, isang mayamang sabungero mula sa Maynila na desperado sa panalo. Lumapit siya kay Mando at inalok ito ng malaking halaga kapalit ng paghiram ng isa sa kanyang manok. "Nabalitaan kong may mga manok ka na parang hindi tinatabla ng palo," sabi ni Katuring habang inilalapag sa mesa ang isang sobre na puno ng pera. "Pahiram lang, babayaran kita ng doble kapag nanalo ako." Naisip ni Mando ang pangako niya sa kanyang lolo. Ngunit sa harap ng tukso ng malaking halaga, bumigay siya at pinahiram ang kanyang pinakamahusay na tandang na may basbas ng anting-anting. Sa araw ng laban, nagwagi ang manok ni Katuring sa unang dalawang salpukan. Ngunit sa ikatlong laban, isang bagay na hindi inaasahan ang nangyari. Habang nasa ruweda, biglang nagwala ang tandang ni Mando, para bang may kung anong hindi nakikitang puwersa na gumagambala rito. Sa huling sandali, bumagsak ang tandang ni Mando na tila nawalan ng buhay, walang sugat, ngunit patay. Kasabay nito, nakaramdam si Mando ng matinding sakit sa kanyang dibdib. Nang bumalik siya sa kanilang bahay, natagpuan niya si Kaben na nakahandusay sa kanilang silid. Sa kanyang palad ay may hawak na piraso ng papel na may nakasulat: "Kapag nasira ang panata, ang kapalit ay buhay."
Lubhang dinamdam ni Mando ang nangyari. Sa pag-aakalang wala na siyang pag-asa, nagdesisyon siyang talikuran na ang mundo ng sabong. Ngunit isang gabi, habang naglilinis siya sa lumang tangkal ng kanyang lolo, may narinig siyang tinig. "Mando, may isa ka pang pagkakataon." Laking gulat ni Mando nang makita ang isang matandang lalaki na nakatayo sa tabi ng kulungan ng manok. Ito ay si Tata Maitan, isang misteryosong mananari na pinaniniwalaang may malalim na koneksyon sa mga espiritu ng sabungan. "Buhay pa ang huling anting-anting," sabi ni Tata Maitan. "Ngunit hindi ito basta-basta magpapakita sa iyo. Kailangang patunayan mong ikaw ay karapat-dapat." Nang sumunod na linggo, muling sumabak si Mando sa laban. Ngunit sa pagkakataong ito, wala siyang dalang anting-anting, tanging ang kanyang sariling kaalaman sa pag-aalaga ng manok. Sa araw ng derby, dumating si Katuring, dala ang kanyang mga imported na manok. Maraming nagsabi na wala ng pag-asa si Mando, ngunit determinado siyang ibalik ang dangal ng kanyang lolo. Nagsimula ang laban at sa unang salpukan, tila dehado si Mando. Ngunit sa kabila ng matinding laban, unti-unting umangat ang kanyang manok. Sa huling palo, bigla itong nagbago ng diskarte. Parang may misteryosong kapangyarihang gumabay dito. Nagwagi si Mando at mula noon ay ginamit na niya ang kanyang kaalaman para maging gabay ng iba pang breeders sa kanilang lugar. Ang kwento ni Mando ay isang paalala na sa mundo ng sabong at sa buhay mismo, ang tunay na tagumpay ay hindi laging nakasalalay sa anting-anting o swerte, kundi sa sipag, tiyaga at paggalang sa mga aral ng mga nauna sa atin.